Good morning, mga kailaw. <laughs> Ito po, mga kailaw, ang tanong po ng ating mga kailaw ay, "Idol, ano kaya sira ng 3-way laser lights ko? Ayaw magdire-diretso ng ilaw." Yun po ang tinatanong po niya. Depende po kasi sa sira ng laser mo, mga kailaw. Kasi ang laser naman, hindi naman minsan pare-parehas ang nagiging sira. Yung sa tanong mo, kung ayaw magdire-diretso ng ilaw, bibigyan na lang po kita ng mga example kung bakit. Pwede pong sa power supply nyo ng laser lights, ano po siya, mahina na ang output, kaya minsan pag umiinit, pwedeng namamatay ang supply niya. Kaya yung laser mo namamatay. Minsan umiilaw. Pwede naman po sa nakaset po si laser mo ng sound sensor. Kasi minsan mayroong laser na kapag nakaset po yan sa sound sensor, kapag may bass, gumagana po siya. Kapag walang bass, namamatay po ang ilaw. Pwede rin po yung nagiging cause ng ganon. Pwede naman pong ano, 3-way po kasi ito, wala naman siyang sinabi kung lahat po ba ng ilaw ang namamatay or kung lahat po ba ng ilaw ang namamatay or ang hindi dumidiretso or ano, isa lang na laser. Kasi ang 3-way pwedeng R, pwedeng red, green, blue ito. Di ko lang po alam kung lahat po ng ilaw or single-single or sa isa doon ang may namamatay. Pero kung lahat ng ilaw, pwede pong naka-sound activated or yung power supply mismo ng unit mo ang ano, ang humihina, kaya minsan hindi kinakaya, or power supply ng laser. Doon po kayo magtitingin. Saka ang laser po ng 3-way, ang laro po niya, halimbawa ko na lang po si Big Dipper. Ano po yan? Ang laro po kasi ng 3-way noon, nag-alternate po siya. Minsan iilaw ang blue, minsan iilaw ang red, minsan iilaw ang green, minsan naman sabay-sabay sila nag-iilaw. Minsan naman yung ibang laser mo humina na, kapag humihina na po kasi pwedeng papundi na rin ang laser lights mo. Kung okay naman po lahat, ano na lang po, pacheck mo na lang po mismo sa tech kung ano po talaga ang nagiging findings. Yun po, salamat po. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe po sa aking YouTube channel. At paki-follow na rin po ang aking Facebook page, NJA Features. Thank you for watching and God bless.